And Asia Minor.
Ngayon, pasyalan po natin itong public market sa Municipality of candijay, Bohol.
No. So, siya man sa Christianity dito sa Greece.
At nandito na po ko sa public market. Ito po yung libutin natin ngayong araw.
Niya.
So, dyan ako galing sa may exit ng C R.
Ang usa sa mga na-influence niya kay mga Patriarchate of Constantinople, mga patriarka ang mga nagtubuhon Orthodox.
Dito tayo sa fruit section. At dyan po yung labas, entrance at exit.
The first council nga Saint. Ang namatyan niya is he was crucified in Greece, Patras, Greece.
So, ito po yung loob ng public market sa candijay, Bohol.
Andrew was martyred during the reign of Emperor Claudius in the year forty-one to fifty-four A D circa. Ang iyang cross X. Kita mo cross nga X ka? Ha? Sentro na X. Nagdupa siya, pikas niya, bilangkad siya. No? According to legend, Andrew requested to be crucified on a cross different from Jesus. Mga isog kay mga apostoles, no? Dalawan mo ni. Diba? Dalagan mo ni. During the crucifixion of Jesus, perting dagan, perting deny ni Pedro, perting deny the rest of the apostles, excluding Saint John. Si Saint John naman ang wa mo deny ni Kristo. So, iyang fiesta karon, uh, November thirty. Pero sa Eastern Christian sa ato na Orthodox, December thirty. Ang Eastern Christian. So, ang iyang patron saint siya sa Scotland, Greece, Russia, Ukraine, and Romania. Symbol siya, S O S, Saint Andrew. So, isog na kay sila, no? Wala nga, minsan, ma-inspire ka, di na ka mahadlok. Niini nga atong angay buhatan kay inspire ka sa mga martir. Nya, nagtuloy ka nga itong kamatayon para diri. Ah, akong kinabuhi para diri. Mangmatay ka tanan. Amen? Kinsa may pinakataas ang edad nato diri? Hands up ko na ba? Sa edad eighty. Naay eighty? eighty. Pataas. Pila edad mo na? Ikaw lang. Uy, ninety. Sus, bonus na ni ba? Ang average sa isa tao, seventy ra. Hmm. Pila edad sa tao? seventy. Meaning ko nga nalapas na tayo.
Ah, exit na na
Supposedly, patay na ta ni sila. Patay si Bako ko man nagsimba. Ikaw ko mo matay na.
So maulan ngayong araw dito sa Candijay Public Market. Ano? It's raining kasi bagyo. Ah, bagyo ngayong araw.
Pagtingka kay pagpagwapo sa imong uh, balay, na human sa twenty ka tuig, thirty ka tuig, malimtan naman ka. Uy, kadyo ron, limtan na po, ikamatay ni, mga singkwenta ka tuig, pa na. Limtan na. Tinuod dili. Kanang nindot kay imong balay ron, malimtan sa yuta. Kanang nindot imong sakyanan ron, di na po makita. Tinuod dili. Kaya limtan ta kuhaon sa Ginoo. Imagine ka karon.
Meat section.
Ginoo dili. Nagbuwa og dili sa Ginoo. Ang pag-rebisyon daw, imo tayong mga bata. Di ba? Tuo.